Ito ang D X D R nine eight one sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak R M N.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang palatuntunang liwanag at mga sagot Katoliko, sumahimpapawid na naman dito sa R M N Dipolog, D X D R nine eight one A M sa inyong mga radyo, ninety-four point one F M. As usual, ang makasama ninyo sa palatuntunang ito, ang kapatid na Cielbert Dondoyano Senior alias Veritas. Okay. Sa technical side, may makasama tayong bago ngayon, no? Bagong maging kaibigan natin <laughs> sa R M N Dipolog. Si kapatid na James Magdayo. Hindi ba ako nagkakamali? <laughs> James Magdayo, welcome dito sa R M N Dipolog. At uh, gayon din, no? Uh, dito pa si Danny Luod, ang ating matagal ng kaibigan, no? Sa technical side. No? At uh, as usual, si Tax Ilumba, okay? Sila ang makasama natin palagi, okay? Sa technical side. At huwag nating kakalimutan ang ating paunang paggalang sa ating ama ng ating istasyon, kasama ang Radyoman Edgar Dagumo. Of course, sinamahan ng buong staff ng R M N Dipolog, hindi na lang natin papangalanan. Okay, ating paggalang sa kanilang lahat. At uh, gayon din, no, sa inyong mga nanood ngayon sa live streaming ng, ng R M N Dipolog, mga Katoliko at hindi Katoliko, aking paggalang sa inyong lahat. At of course, hindi natin dapat kakalimutan ang paggalang natin sa ating Ama ng ating Diocese of Dipolog, no? Na pakinggan nyo kanina, no, ang boses niya, no, sa Mass ng Holy Cathedral. Okay. Ating paggalang sa ating Obispo, the Most Reverend Severo Caermare, of course, sinamahan ng mga kaparya natin sa buong diocese, oh, sa Dipolog, ating paggalang sa kanilang lahat. Okay, itong meron pa ba akong nakakalimutan? <laughs> Okay. Uh, basta sa mga hindi ko nabanggit, aking paggalang, no, sa inyong lahat. Happy Lord's Day, no, dahil uh, Sunday ngayon. At uh, by the way, oh, yung friendly debate ko last uh, Sunday, no? Debate ko sa Bisaya, I hope uh, uh, sana <laughs> na nakinig kayo, no, para may mapulot kayo, no, sa paksa na aming pinagdidibatihan, no, sa debating iyon, no, last uh, Sunday, no, sa wikang Bisaya. Okay. Sa mga bago lang nakikinig, okay, siguro magtaka kayo kung bakit uh, naging Tagalog na ang programang ito, okay, na noon pinamagatan itong Ang Kahayag sa Pagtuong Katoliko, Bisaya. Pero binago na natin sa Tagalog nang dahil sa may mga nag-request, okay? Pero itong programa lang ang ginawa natin Tagalog. Sa ibang mga programa, Bisaya pa din ang ating ginagamit. Okay. Now ito lang, no, ang liwanag sa pananampalatayang Katoliko ang Tagalog. Now hindi ako magaling, <laughs> hindi ako bihasa sa wikang ito dahil hindi ko ito nasanayan, pero pagsikapan ko at uh, ipagdasal ninyo si Veritas na ma-improve ang kaniyang pagtatagalog. Okay, ang ating pag-usapan ngayon ay ang tungkol sa aking uh, uh, spiritual journey. Okay. Aking ibahagi sa inyo ang aking spiritual journey. Okay. Uh, nabahagi ko na ito noon pa sa Bisaya at sa palatuntunan natin, nating ito na ginawa na nating Tagalog, mm, aking uh, ano, i-try. Oh, subukan kong uh, ibahagi din sa Tagalog <laughs> ang aking spiritual journey. Okay. Para malaman ninyo na si Veritas ay hindi lang is hindi lang isang one-sided na pagkatao tungkol sa relihiyon. O baka iisipin kasi ng iba na si Veritas ay uh, Catholic faith apologist, defender, at uh, nakinig lang siya sa boses ng mga kaparian o nag-aral lang siya ng mga librong Katoliko. Baka yun ang iisipin kasi ninyo, no? Hindi po ganon, no? Kung yan ang iniisip ninyo, ating i-correct yung nasa isip na iyan. Okay. Hindi ako one-sided na pagkatao. Sa totoo nga, nang dahil sa hindi ako one-sided, muntik akong napahiwalay sa simbahang ito, sa Roman Catholic Church. Ah, talagang si Veritas sa simula, no? Sa bata pa siya, ako'y binan- bininyagang Katoliko. So, lumaki talaga akong Katoliko. Mga magulang ko, mga Katoliko. Hmm? Pero, may pagkakataong, kung hindi ako nakalimot, during my high school days, nang nag-aral ako ng high school, uh, may uh, kaibigan at naging classmate ko, hindi ko lang pangalanan dahil nagrespeto ako sa kanya, no? May classmate akong naging Iglesia ni Cristo. Oh, naging Iglesia ni Cristo. At Katoliko siya dati, pero naging Iglesia ni Cristo. Hmm. At dahil kaibigan kami, oh, ko sa sa ano, sa history <laughs> tungkol niyan, no? Uh, as much as possible, gawin ko itong uh, ibig kong sabihin, gawin ko itong shortcut. <laughs> Okay. Dahil uh, hindi naman mahaba ang ating oras sa palatuntunan ito. Okay. In short, no, uh, muntik akong naging Iglesia ni Cristo din. Hmm. Dahil uh, alam naman natin na karamihan sa ating mga Katoliko ay lumaki tayong Katoliko, pero karamihan sa atin ay hindi nag-aaral ng Biblia. Di ba? So, dahil hindi tayo nag-aaral ng Biblia at hindi tayo nag, uh, ano, nagpalalim sa ating pananampalatayang Katoliko, so natural na lang na helpless tayo kapag tatanungin tayo, oh, hindi tayo makasagot. Oh? Hindi tayo makasagot. So, naging uh, muntik, <laughs> naging muntik akong maging Iglesia ni Cristo din. Oh. Pero hindi lang natuloy ang Paglipat ko sa Iglesia ni Cristo dahil may classmate din akong uh, nagsishare sa akin ng uh, isang magazine na pag-aari ng hindi Katoliko din, yung yung religion na uh, Worldwide Church of God founded by Herbert Armstrong. Oh. Yung hindi ko lang papangalanan <laughs> ang classmate ko na iyon. Okay. Uh, nag-share siya sa akin ng isang magazine na published by hindi Katoliko din, Worldwide Church of God founded by Herbert Armstrong. Okay. Nag-aaral ako, uh, nag-subscribe ako sa magazine ng Worldwide Church of God by Herbert Armstrong at uh, sinuri ko ang samahan nila at napa-enroll pa nga ako sa kanilang Bible Correspondence Course at may ano uh, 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 malaki akong grado <laughs> sa Bible Correspondence nila. Dahil yung Bible Correspondence nila eh ano, may examination din. May pagsusuri din kung talagang ano uh, nag-aaral ka. So may parang exam. At uh, sa exam na na ano, sa exam nila na nakabilang ako, <laughs> okay, ma- mataas ang aking grado. Oh, mataas ang aking grado. M- parang ano, mga ninety-eight percent. ninety-eight. <laughs> Okay. So, muntik na ma one hundred. <laughs> Okay. Mataas. At uh, nang ano, uh, pinag, ano ba yun? Yeah, sinuri ko ang Iglesia ni Cristo at kinukumpara ko yung iba ding religion na Worldwide Church of God, no? Kinumpara ko ang dalawa, mas nagustuhan ko yung Worldwide Church of God ni Herbert Armstrong, no? Founded by Herbert Armstrong. Alam niyo yung Worldwide Church of God ni Herbert Armstrong ay Sabadista. Okay, no? Uh, nang kinumpara ko ang aral ng Iglesia ni Cristo at Worldwide Church of God ni Herbert Armstrong, uh, mas nagustuhan ko yung kay Herbert Armstrong. No? Yung Iglesia ni Cristo founded by Felix Manalo dito sa Pilipinas. Yung Worldwide Church of God founded by Herbert Armstrong, uh, na simulan ni Armstrong ito doon sa mm, sa Amerika. So, made in America. Yung Iglesia ni Cristo natin, made in the Philippines. Di ba? Nang kinumpara ko ang dalawang religion na ito, na mas naakit ako sa Worldwide Church of God na Sabadista. Kaya nga, alam ko yung mga argumento ng mga Sabadista kung bakit pinagpatuloy nila ang Jewish Sabbath na Saturday. O, mo, uh, sa madalit salita, muntik akong naging Sabadista din. O, dahil mas naakit ako sa relihiyong iyon ikumpara ko sa Iglesia ni Cristo. Hmm? Yung magdebate kami, informal, sa aking kaibigan na Iglesia ni Cristo, ah, hindi ako niya ma- madala, <laughs> ay, hindi ako napaanib sa Iglesia ni Cristo dahil mas nagustuhan ko yung Worldwide Church of God. Sa madalit salita, muntik din akong naging Worldwide Church of God founded by Herbert Armstrong. Pero bakit hindi natuloy ang pagsama ko sa Worldwide Church of God? Na ang uh, primary speaker ay isang dating Sabadista din. Hmm? Hmm? Na si Brother Socrates Fernandez. Hmm. Uh, si Brother Socrates Fernandez na naging mayor din ng Talisay, Cebu. Siya ang naging speaker sa symposium na iyon. Nakalimutan ko lang ang taon. Dumalo ako at nakinig at uh, namangha ako dahil yung tatlong objection ko na nalaman sa Iglesia ni Cristo at Worldwide Church of God, halimbawa yung atake nila sa mga larawan at rebulto, yung intercession of the saints, kung bakit ang mga Katoliko uh, magdasal sa mga santo, <laughs> at uh, yung doktrina sa purgatory. Yang tatlong tatlong paksa na iyan na nalaman ko sa ibang religion, sa Iglesia ni Cristo at Worldwide Church of God, na ita- inatake nila ang mga doktrinang ito, eh, namangha ako dahil napaliwanag na sagot ito ni Brother Socrates Fernandez ng maayos at uh, natanggap ko ang kanyang paliwanag na ang mga rebulto pala ng Katoliko ay hindi pala Diyos-Diyusan. Nalaman ko na pag ang paksa ay rebulto, ay dalawang, dalawang uri ito. Uh, totoong may pinagbawal na mga rebulto yung Diyos-Diyusan, pero hindi lahat ng mga rebulto ang Diyos-Diyusan. No? May tinatawag na sacred images na mismo ang Diyos sa Biblia nagpagawa ng rebulto. Halimbawa, yung sa Exodo twenty-five, tudling labing-siyam hanggang twenty-two, na si Moises ay pinagawa ng Diyos ng rebulto ng kiruben.
Mm. At uh, kinukot pa ni Brother Soc Fernandez yung Ezekiel forty-one, fifteen to uh, twenty, na ang templo ni Solomon, templo ng Diyos sa panahon ni Solomon, ay may mga ribulto. May ribulto ng kerubin. Ano ba yung kerubin? Anghel. Kung puntahan niyo ang katedral natin sa Dipolog, eh may mga kerubin, no? Sa, sa dingding, di ba? <laughs> Okay. So biblical pala yung mga ribulto ng, ng mga santo, or I mean yung mga like uh, angels. Mm. Sacred images pala at Diyos-Diyusan ay hindi pala katulad. Ang ipinagbawal na ribulto ay yung mga Diyos-Diyusan, pero yung mga sacred images, mga ribulto o mga larawan ng mga santo ay hindi pala yan Diyos-Diyusan. So, uh, naliwanagan ako tungkol sa mga ribulto at larawan, na hindi pala lahat na ribulto ang Diyos-Diyusan. So, eh, sabi ko, eh, meron palang paliwanag, meron palang sagot ang Katoliko nito. At ang tungkol din sa mga santo na ang atake ng mga Protestante, Iglesia ni Cristo at yung Sabadista, na sabi nila ay eh, hindi daw dapat tayo humingi ng tulong sa mga santo dahil iisa lang daw ang mediator, si Jesus Christ lang. Ano ang paliwanag ni Brother Socrates Fernandez? Yung sinabi pala ng Biblia na iisa lang ang mediator, itungkol ito sa mediatorship of the New Covenant sa New Testament. Dahil sa Old Testament, ang mediator ay si Moises. Di ba? Nabigay yung batas sa pamamagitan ni Moises, so siya ang mediator sa Old Covenant. Pagdating ng New Testament, ang one mediator na, na nagdugtong uh, sa tao tungo sa Diyos ay yung si Jesus Christ. So yung pagkaisang mediatorship ni Jesus Christ ay tungkol ito sa mediatorship sa New Covenant. Pero hindi ito ibig sabihin na sa pagdasal, yung sa pag, uh, paghahayag ng mga salita ng Diyos, ay hindi daw uh, ito ibig sabihin na ang mga santo hindi makagawa nito dahil iisa lang ang mediator sa New Covenant. Uh, kinukot pa nga ni Brother Soc Fernandez yung The Book of John, chapter twenty, verse, uh, uh, ano ba yun? Uh, nineteen to twenty-three. Nang sinabi ng Panginoong Jesucristo na, na uh, nang pinadala ako ng Ama, pinadala ako ng Ama, ako din magpadala sa inyo. Ano ba si Jesus Christ, mediator? Pero may mga tao siyang kinakas, kinasangkapan na tutulong sa kanya sa gawaing mediatorship. Yung mga apostol. Ibig sabihin, ang mga apostol, mga mediator din. Pero mediator sila as instrumental.
Oh? Pero hindi sila mediator sa New Covenant dahil isa lang ang mediator sa New Covenant, si Jesus Christ lang. Pero pagdating sa pangangaral, may mga kinasangkapan ng Panginoon, yung mga apostol. Pagdating sa dasal, pwede, dat, pwede daw nating gawing mediator ang mga santo sa pamamagitan ng dasal at kinukot pa niya ang Job forty-two eight. Nang may tatlong tao ang dumiretsong nagdasal sa Diyos, ano ang sabi ng Diyos sa kanila? Makasalanan kayo, hindi ko tanggapin ang inyong dasal. Puntahan niyo si Job. Si Job ang magdasal para sa inyo. Uh, sabi ni Brad Sok, eh, ang Diyos nga nagtuturo na uh, gawing mediator ang mga banal na tao. <laughs> Basahin niyo ang Job forty-two eight. Kaya naliwanagan ako sa Intercession of the Saints sa Aral Katoliko. At wala na akong panahon <laughs> dahil oras na. Ganon din yung sa purgatorio. Nalaman ko na hindi mabasa ang salitang purgatory, ang salita sa loob nito, especially sa mga English nating Biblia at uh, Pilipino, pero sa sa ano, sa Latin mabasa <laughs> daw. At uh, maaring hindi mabasa ang letra pero ang ibig sabihin nandyan sa Biblia. Katulad daw sa Trinity, hindi mabasa ang salitang Trinity pero ang ibig sabihin, ang substance o ang message pinahiwatig sa Biblia, ang kaisahan sa Diyos sa tatlong persona. Matthew nineteen, Matthew twenty-eight, nineteen. Wala na akong oras hanggang sa susunod na linggo, ipagpatuloy ko ito. Ang kapatid na Cielbert, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Tatak R M N. Ito ang D X D R nine eight one sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak R M N.